Ayan, magbabagoong po kami. Ilang-ilang asin din nilagay tato yan?
Uy, pak niya ka.
O, upat nga salop nga asin ang nilagay dito. Apat na salop.
Chismosa naman tong anak mo. Pipilit-pilit pag hindi niya nakita.
Ayan. Ang laki namang banga yan. Nilipat po namin dito kasi may butas ang aming banga.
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 Diba?
<laughs> Yung unang binagoong ni Lord dito sa banga na yan, ano, halaga ng seven thousand.
Magpinto ka.
Yung isang banga na ganyan, yung munamon.
Hindi karkaro to. Ay, kuwala to. Singkumid. Hmm?
Wow.
Hmm, bali na to.
Ang dami.
Hmm, ano?
Wala nang asin. Magpinto ka.
Ayan, dito po sa Santa Ana, mahilig po kaming magbagoong dahil dito sa Santa Ana matatagpuan ang napakalawak na dagat.
Yan naman eh, dito sa Santa Ana, mahilig ko magbagoong dahil panay amoy namin pare bagoong.
Di wow. <laughs> Ala yung bata. <laughs> Ayan, may nanonood.
Hmm. Ang uso.
Ay, bakit?
<laughs> Ala.
Ay, bago.
Dito sa Santa Ana, dagsaan na ng mga isda. Ayan. Pag sinabing Santa Ana, talagang isda ang number one na iisipin ng mga tao.
Mm.
Am-am! Lalagyan natin ng plastic.
Kinakain ni Along yan hilaw. Tanggalin niyo lang yung tinik. Mm.
Kasya yan?
What's that? Dog.
Ayan, ilalagay natin yung babagoongan dyan para hindi siya uudin.
Dog. Asan ang dog? Dog.
Lalo na't may butas yung banga nyo.
Masarap yan. Pag gano'n, gisa-gisa. O, oh, di ba? Nagnamnam si Bibi. Masarap! Sarap yan? Hmm? One?
Balbal nga bagoong atan.
Ganyan yung kay Tita Renita eh. Yung binagoong niya noon, pinagbagoong pala na ganyan.
Saan?
Sa Allacapan. Dilis, ay ano din, ganyan, saksak.